Okay, nakatulog na yung bata. <laughs> Hindi pa kumakain. Oo. <laughs> Ay, wag mo na ilagay sa... Kain na na.
One two one three four for take out guest. One two one three four po, take out please.
Wait lang, wait lang.
Ang dami na niyan, Rabiya. <laughs> Yan, huli. Umiinom ng ano. Sarap naman. Sarap naman ang kain ni Rabiya. Si Pau Pau tulog, oh. <laughs> Tulog si Pau Pau. Tayo lang kakain. Saka si Lolo. <laughs> Ayaw magpakita, oh. Nakita ka no kayo. Kita. Yummy yan, yummy. Oh, wag mo ilagay dyan yan. Kainin mo yan, huwag mo ganyanin.
Oh, you eat now. Ayaw mo spaghetti ha? Ayaw mo. Ayaw. Chicken nga yan. Chicken yan eh. Oh.
<laughs>
Ito. Ayaw mo rito?
Huwag mo, huwag mo. <laughs> Kainin mo na. Kainin mo na yan. Oh, yan.
Kaya hanapin.
Nangangalati na yan.
Ubus mo na.
Ito sa'yo na to pa, oh. Inumin mo na yan. Oh, maubos na ni Rabiya yung pizza.
Ayan, ayan.
Yummy!
Yan pala magandang regalo kay Rabiya. Ah, magandang regalo kay... Oh, mamam daw. <laughs> Nagutom si Rabiya. Bumanat ah. May budget na pala talaga. May budget na talaga. <laughs>
You eat. This one. One.
Eto sa'yo, ito. <laughs> Ay, nako.